Yun, naglalakad na naman ako nga po dyan, papuntang Minute Burger at ako'y nagutom. So ayun, dumating na ako sa burger. Ayan, naghihintay na ang hayop na yan. So ayun, nagpaluto na ako ng tamang malalaking burger. Tapos sabi ko, ate, ayusin mo yung luto mo. Dahil nagugutom ako, gusto ko pati yung may itlog. Dalaway mo na ate kasi buy one take one nga yan. Yun, nice one. Slicein mo na yan, napakagaling. Tapos humingi ako ng hot sauce kasi favorite ko talaga sa burger, yung pinakamaanghang, yung punong-puno ng hot sauce baga. Kasi mahilig po talaga ako sa mga pagkain maalang. So ayan, nilagyan ko na. Ako na mismo yung naglalagay kasi nahihiya ako kay ate kasi ang liit niya maglagay ako. Kasi gusto ko bawat detalye, bawat patong may hot sauce. Spicy spicy baga. Kasi ayoko nang nabibitin ako. Ayun, ako na mismo naglagay. Nagpa-cute pa nga ako ng konti lang. Ayun, nilagyan ko na naman. Bawat patong talaga nilalagyan ko ng hot sauce. And ako na naman ulit ang maglalagay niya. Napakahanghang na niya, sabi nung kasama ko. Pati yung palalagyan talaga, nilagyan ko ng hot sauce. Hanggang dun sa pinakataas na hot sauce pa rin. Parang putok ba ang bunganga, kaya ang laki ng bunganga mong hayop ka. So ayun na nga, naglalakad-lakad na ako dahil pupunta na ako dun sa kaibigan ko dahil dalawa kami, kaya nga buy one take one. Ganyan ang magkaibigan, nagbibigayan. Hindi ko naman kaya ding ubusin yan. Kaya pumunta ako sa kanya mga kaburaot. Tapos ayan, pinflex-flex ko pa, flex mo pa. Ayan, napakalakas ng hangin, nasa kali kami. Let's go.
Yung pala.
Ah. Woo! Super hot and spicy. Yes, nakain niya na yung mga sili.
Ay, mga buko na. <laughs> Ah! Ako maluya.
Woo! Super spicy.
Napakasarap.
Woo!
Alam nyo guys, sobrang solid ng pera nyo pag natik.
Ya, labo sa butap man, eh, bita. <laughs> Ya, ati ka na, Rona.
Woo! Ah, sobrang hangang niya. Woo! Ang problema, walang water. Ah, bye-bye.